Mga kagabay, alam niyo ba na ang simpleng baking soda na nasa kusina niyo ay may dalawang mahalagang gamit para sa kalusugan ng senior? Una, ito ay nakatutulong para pawiin ang pananakit ng kasukasuan o rayuma. At pangalawa, ito rin ay nakatutulong sa pananakit ng tiyan o kabag. Pero syempre, hindi pwedeng basta inom lang. Kailangan nating maintindihan paano ito gumagana at bakit ito epektibo sa katawan ng senior. Kaya sa video na ito, ng Gabay kay Senior Pinoy, pag-usapan muna natin ang tungkol sa rayuma. At sa dulo, pag-uusapan din natin kung paano ito nakakatulong sa pananakit ng tiyan. Kapag sobrang acidic ang katawan, mabilis mamaga ang mga kasukasuan. Pero kapag gumamit tayo ng baking soda sa tamang paraan, tinutulungan nitong pababain ang acidity sa loob ng katawan, kaya kumakalma ang pamamaga at bumababa ang kirot. Sa madaling sabi, ang baking soda ay parang tagapantay ng balanse sa loob ng katawan. Kung sobra ang asim, tinutulungan nitong bumalik sa normal. At kapag naibalik ang balanse, mas nakakagalaw, mas magaan ang pakiramdam at nababawasan ang pananakit. Pero teka muna, mga kagabay. Taga saan nga pala kayo? May mga nanonood ba dyan mula sa Batangas, Cebu, Davao o Bicol? I-type nyo sa comment section kung taga saan kayo para malaman natin kung saan sa Pilipinas pinakamarami ang gumagamit ng baking soda bilang natural na gamot. Ngayon, balik tayo sa ating usapan. Ang paggamit ng baking soda ay simple lang pero kailangan ng disiplina. Maghalo ng 1/4 kutsarita ng baking soda sa isang baso ng tubig, mga 204 ml. Haluin ang mabuti at inumin isang beses sa isang araw lang, hindi sabay sa pagkain. Mas mainam kung pagkatapos kumain ng magaan o bago matulog. Ayon sa ilang senior na sumubok, kapag ginagawa nila ito ng ilang araw, unti-unting bumababa ang pamamaga ng kasukasuan, gumagaan ang katawan, at lumuluwag ang galaw tuwing umaga. Ngunit tandaan, mga lolo't lola, huwag sosobra sa dami at huwag araw-arawin ng walang payo ng doktor, lalo na kung may high blood pressure o sakit sa bato, dahil ang baking soda ay may sodium na maaaring makaapekto sa presyon. Panlabas na gamit, foot or body soak. Kung ayaw niyong inumin, maaari rin itong gamitin panlabas. Maghanda ng maligamgam na tubig sa palanggana, magdagdag ng hafang tasa ng baking soda at haluin.
Ibabad ang paa, kamay o tuhod sa loob ng 5 pesi hanggang 20 minuto. Pagkatapos, banlawan at patuyuin. Habang ginagawa ito, mapapansin niyong gumiginhawa ang init at kirot. Bakit? Dahil ang baking soda ay may anti-inflammatory properties na nakatutulong pababain ang pamamaga at antibacterial properties na pumipigil sa impeksyon. Bukod dito, nakatutulong din itong paluwagin ang mga ugat at kalamnan, lalo na kung sinabayan ng mainit-init na tubig, kaya mas kumakalma ang pakiramdam. Bakit ito epektibo? Paliwanag ng agham. Ang sikreto ng bisa ng baking soda ay nasa sodium bicarbonate na taglay nito. Kapag ito ay pumasok sa katawan, tinutulungan nitong i-regulate ang pH level ng dugo at mga kalamnan. Kapag nababalanse ang pH, humihina ang mga signal ng inflammation o pamamaga. Kaya kumakalma ang mga kasukasuan. Isipin niyo ang katawan parang hardin. Kapag masyadong maasim ang lupa, hindi tumutubo ang halaman. Ganoon din sa katawan kapag sobrang acidic. Mabilis masira ang mga ugat o kasukasuan. Pero kapag nabalanse ito, nagiging maayos ang daloy ng dugo at humuhupa ang sakit. Bukod pa rito, tinutulungan din ng baking soda ang katawan na mailabas ang sobrang uric acid sa pamamagitan ng ihi. Kaya kung minsan ay may gout o pamamanhid sa paa, mapapansin na kapag nabawasan ang acid, bumababa rin ang sakit. Na yun naman, mga lolo't lola, punta tayo sa ikalawang gamit ng baking soda, ang pampaginhawa sa pananakit ng tiyan, kabag o hapdi sa sikmura. Sino po sa inyo ang madalas makaramdam ng kabag? Yung parang may hangin sa loob ng tiyan. Minsan pagkatapos kumain, parang ang bigat-bigat sa loob, o di kaya may mainit at mahapding pakiramdam sa dibdib. Lalo na sa gabi, kapag nakahiga na, parang umaakyat ang asim o hangin. Yan po ang tinatawag na acid reflux o hyperacidity. Ang pangunahing dahilan nito ay sobrang asim sa tiyan o excess acid production. Habang tumatanda, humihina na rin ang natural na balanse ng ating sikmura, kaya mas madalas tayong makaramdam ng kabag, utot at pananakit. Dito pumapasok ang baking soda bilang isang natural na antacid. Ang baking soda o sodium bicarbonate ay may alkaline property. Ibig sabihin, kontra sa asim. Kapag tinunaw sa tubig at ininom ng kaunti, nakakatulong itong i-neutralize ang sobrang acid sa sikmura. Kaya nababawasan hapdi, kabag, at pamumulikat sa tiyan. Parang instant relief na galing lang sa kusina. Mura, simple, at madaling gawin. Kaya nga maraming matatanda sa probinsya ang nagsasabing kapag sumakit ang tiyan, Tubig na may baking soda lang, ayos na. Pero tandaan, mga lolo't lola, dapat sa tamang dami lang at huwag araw-arawin. Paano gamitin sa pananakit ng tiyan? Paraan. Magtunaw ng kutsarita ng baking soda sa isang basong tubig, mga 240 milliliters. Haluin hanggang matunaw. Inumin lamang kung nakakaramdam ng kabag, hapdi o bigat sa tiyan. Huwag inumin habang busog o sabay sa pagkain. Mas mabuting 2 oras pagkatapos kumain o bago matulog. Paalala, kung madalas kang nakakaramdam ng hapdi sa sikmura, maasim na regurgitation o pananakit sa dibdib, maaaring may ulcer o acid reflux na kailangan ng masusing gamutan. Huwag basta umasa sa baking soda araw-araw. At kung may high blood pressure, sakit sa bato o mahigpit na bawal sa asin o sodium, kumonsulta muna sa doktor bago uminom dahil ang baking soda ay may sodium content na maaaring magpataas ng presyon kapag nasobrahan. Bakit epektibo ayon sa agham? Ang sikreto ng baking soda ay nasa sodium bicarbonate, isang sangkap na may kakayahang pababain ang acid level sa tiyan at sa dugo. Kapag sobrang asim sa loob ng tiyan, nagkakaroon ng gas, kabag at iritasyon sa lining ng sikmura. Ngunit kapag uminom ng tamang dami ng baking soda, ang alkaline reaction nito ay nakakabawas sa acid kaya kumakalma ang tiyan at nawawala ang pakiramdam ng kabag o hapdi. Sa madaling paliwanag, kapag sobrang asim, sumasakit. Kapag nabalanse, gumiginhawa. Bukod pa rito, may ilang pag-aaral na nagsasabing ang baking soda ay nakakatulong ding magpabagal ng labis na gas formation sa bituka, kaya hindi agad namumuo ang hangin sa tiyan. Ibig sabihin, hindi lang nito tinatanggal ang asim, kundi pinapakalma rin ang loob ng sikmura at bituka, kaya mas gaan sa pakiramdam pagkatapos uminom. Tandaan natin, hindi kailangang mamahaling gamot ang sagot sa bawat kirot o hapdi. Minsan, ang lunas ay nandoon lang sa kusina. Simple, mura at epektibo. Pero ang pinakamahalaga, tamang paggamit, tamang dami at may gabay ng doktor. Ang sobra ay laging nakakasama, kaya gamitin lamang kung kinakailangan. Ang tunay na ginhawa ay dumarating sa marunong mag-alaga sa sarili. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pindutin ang like, subscribe, at share para makatulong din sa ibang senior na naghahanap ng ginhawa. Ilagay din sa komento kung anong karamdaman ang gusto niyong pag-usapan sa susunod na episode. Ito po ang inyong gabay kay Senior Pinoy, ang kaibigan niyong nag-aalaga, gumagabay, at laging nandito para sa inyong kalusugan.